Kay gipapandong ko sa kalayo sa Espiritu. Gisugo ko sa Dios. Mga isulti nako ang kamatuoran. Sulugoon lang ko niya. Ulipon ko niya. Mga kapasayloa ko ninyo kamong akong mga kaliwat ug mga parente. Mas maadlaw sa reunion ug kalibutanhon. Magpalayo ko ninyo. Kay dili na makaya sa akong konsensya sa kalibutan o pagpakarong ingnon. Kay kasagaran sa kalibutanhon, ana amang kalipay, paghubog-hubog, dili ba? Pag-istorya og kalibutanhon. Pasaylo ako na murag patayin ako ninyo sa inyong diya kaninyo. Kay kaniadto kinsa man ko, dili ba? Pero kung magsulti ko, pasaylo po ko ninyo, hait gyud kog sinultian. Kay dili na nako kamo akong kaliwat kung dili kamo motuo nako. Dili na pud kamo akong higala kung di kamo motuo nako. Gihatag na nako akong kaugalingon ngadto sa Dios. Isulti nako ninyo pag-usab. Adlaw natawhan na nako mao ang kasakitan. Kasakitan kay dili nako mangilabot sa mga tawo mubugal-bugal sa akong gisulti. Isulti nako ni kaninyo sa akong adlaw natawhan, kasakitan, akong kamatayon. Kay gibalik kini kay ang gamiton sa espiritu andam muhatag sa iyong kaugalingon para sa iyang mahal sa kinabuhi. Kasakitan ang akong adlaw natawhan, kasakitan. Kay ang gamiton sa espiritu andam. Dili ako ang nagbuot niini. Dili, isulti nako ninyo, isip pasidaan gyud ninyo dako. Dili ako nagbuot. Ang Dios mismo nagbuot. Kung dili mo maminaw nako, pangutan-an ninyo ang mga taong nakakita o gipakita sa iyang panagway. Siya ang akong abyan. Kung dili pa gyud mo motuo, basahan ninyo sa balaang kasulatan. Ning tabang lang ko sa mga pari ug sa mga pastor. Ilo anong kaakuhan kining akong wali. Dili ko pari, dili ko Dios, dili. Kay gisugo ko sa Dios paglain sa mga karnero. Didto sa mga karnero gilain ko sila. Kay bunyagan ko sila sa kalayo sa espiritu. Kamong mga pari ug mga pastor, kung mahiubos mo ni ang akong gisulti, Buhatan ninyo ni kung mabuhat ninyo. Kay kamo, halangdon man mo. Gigamit man ninyo ang Ginoo pinaagi sa inyong pagtuon nga kalibutanon. Akong ipasidaan kaninyo aron dili mo magmahay. Aron dili mo magmahay. Kung nagsalig mo karon nga mga dato mo ug kamo ang gitahod sa mga tao, magmahay yun mo. Kay ang akong abyan ang espiritu sa kamatuoran. Mao nang nagwali ko, siya ang nagtudlo nako. Usbon ko, ako nang adlaw natawhan. Ako nang adlaw natawhan, kamatayon nako. Kay ngano, ako ning gihatag ang akong kaugalingon na sa Dios. Mao kagat kaniadto magwali ako. Hait nako manulti. Hait gyud ang akong sinultian. Kay dili ko makalimod sa akong kaugalingon. Kay siya ang nagtudlo nako. Siya, kung musuko mo, bahala na mo, kay aduna ko'y abyan. Aduna ko'y abyan. Kung muingon mo nga birahan ko kamo, dili, paminawa ko ninyo. Kung kamo magpaubos, mao ni uning panahon na nga kamo makapamalandong. Wala ko'y intensyon nga birahan ko kamo. Wala. Ang intensyon lang nga gihatag sa Espiritu, preparasyon kay mamatay gyud ta. Magunob ang kalibutan. Tan-awa karon ang kalibutan kung miingon mo karog simba ko. Tan-awa ron mga linog, mga bagyo, mga baha. Daghan nang nagpredict ni ana bisan ang scientist. Igo lang kung nagbunyag sa kalayo sa espiritu. Pero kung dili mo maminaw nako, paghilom na lang mo, ayaw na lang ko ninyog tapnaa. Paghilom na lang mo, ayaw lang ko ninyog tapnaa kay nahigugma gyud ko ninyo. Ako ning gisulti kaninyo dili isip usa nga nakigdebate o nakig-away ko ninyo tungod sa akong gugma kaninyo. Mao nga naggihatag na nako akong kaugalingon ngadto sa Dios tungod kay gusto ko nga ma-extend pa ang kalibutan. Gusto ko nga ma-extend pa ang kalibutan. Dawata lang ninyo ang akong gisulti. Ayaw lang gyud nig ibalik nako kay aduna ko'y abyan. Ang espiritu sa kamatuoran. Kung dili mo maminaw, paminawa ninyo ang akong gisulti ug tan-awa ninyo sa Biblia. Kung wala gani ni, ayaw mo tuo nako. Pero kung naa gani ni, ayaw na mo bugal-bugal nako kay siya na ang tag-iya nako.
Ang akong birthday, ang akong adlaw natawhan, akong kamatayon, akong kasakitan kay ang mga tao nga mubugal-bugal sa akong gisulti, aduna ko'y abyan. Aduna ko'y abyan. Ako na nang isulti kaninyo. Ako ka nang isulti kaninyo. Dili ko makabuot kaniya. Dili na ko makabuot kaniya. Igo lang kong mga liupo para kaninyo sa inyong kaluwasan, sa inyong mga sala. Igo lang kong makahangyo. Ang mutuo nako, ang mutuo sa akong gisulti, dali kamo, kay pandungan ko kamo sa kalayo sa espiritu. Kamo mga dato o mga dato o pobre, mga pastor, mga pari, kung gusto mo paglaom, dali kamo. Ipanghatag na na ang inyong mga tinago. Ipanghatag na ang inyong mga tinago. Kay sayang lang kana. Kutkuto na sa anay. Tayon kana. Kay alaot jud. Alaot jud mo. Kung dili mo maminaw nako. Alaot jud mo. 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 Kamatayon. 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 Kay kasakitan ang tubig. Kamo ang replika nako katawadon. Kamo ang akong replika, kamo may mubuhat. Nan kung mangita pa mo lain, ang inyong nauna to sa Diyos nga di niyo makita. Ang klaro man niyo makita sa akong binuhatan. Ano magsakit ko? Ano man? Wala pa nasabtan. Kaya kaninyo kay usahay ang uban akong pugngan, kay naamoy garbo. Nagsalig mo ako kamo mga anak. Nagsalig mo nga pirmi kamo dinhi. Ano nagsakit ko? Di ba na ako sa Biblia? Tungod kaninyo akong katawan. Tama? Klaro wala mo kasabot, ana. Nagtuog nalipay ko sa inyong ipangbuhat. Nag-uol ko.
Makapabugat mo na ako. Naa sa Biblia? Wala. Sampalon ko na kaninyo Biblia ron. Malipay mo na ako. Ano man, isuko mo nga gamiton ko sa Espiritu? Isuko ko nga magsulti ko sa tinuod? Isuko mo? Ano na alam ko kaputot niyo ko na una. Oh. Ang kalibutan nun, mupabor sa kalibutan nun. Kung naisilingan nga sadya kayo, saba kayo, inom kayo, pagkaugma appreciate tayo, grabe parts. Pero kung nainagwali sa Ginoo, wala kayo mo appreciate. Pero kung mamatay, kung magsakit, dinin ako. Oh, dili ko makayo. Kung dili ko makayo, dili na ko nakuhaon, mga matay mo. Ikaw mo may nagsige buhat og sala. Sige kabalaka, sige kabalaka, kabalaka mamatay, kabalaka sa sakit. Ingon nga imo kabalaka kay magsakit mo. Di ako. Mga nas Biblia, kung saan lang kabayo, gibutangan ninyo sa inyong kupo. Wala mo naluoy na ko. Inyo kong gipaantos. Sige ko inom tubig. Kamo ang akong replika. Itamni na sa inyong hunahon, mga bright man kamo. Kung kamo basulon sa mga tao, kung dito lang ni namo ni, mo alang ni kanan, mo alang ni kaliwat na dito, butuon tabi, kamo. Kamo man ako mga anak. Ngayong trabaho man. Sige mo magsipsip sa mga galon. Wala ka kuhaan yun na. Wala mo nalipay. Wala mo nalipay sa espiritu. Mas nalipay mo. Siya di mo maulaw ang paingon ako. Kung kamo lipay kay mo nga ako, nagwali ka ninyo. Mas malipay mo nga namito, namati na ako. Siya wala nang itulisok na inyong tanlag na. Wala mo naulaw, anak. Kanang pag-inom na sa Biblia, kung kamo nabugatan, kung sa pagka ang kabayo. Tanom na siyang nauna. So, kung dili mo mamati ka nako, dili mo kakita ka nako. Wala ko nalipay. Wala ko nalipay sa inyong gibuhat. Nga namati na.
nga nahadlok sa silot, nahigugma kanako. Labaw sa tanan nahigugma sa iyang kaugalingon ug sa iyang isig. Kamo na nga akong mga katawhan. Hupti ninyo ang pagkamapabsala. Hupti ninyo ang gugma. Kaya ang magawas sa baba, mga hugaw. Ang mosulod sa inyong lawas, limpyo na kana. Dili makaluwas ang pan ug pulong ug pulong ngadto sa pan. Kay mao kana ang gisunod kaniadto sa kalibutan. Mga bala. Isa lang ang Ama. Ako lang ang Ama. Ug wa na'y lain pa nga gamiton sa Espiritu. Pamati kamo. Usbon mo ko ako. Pamati kamo. Ayaw kamo pagtulog-tulog sa inyong pagtuo. Kaya ang mga tao nga dili gusto maminaw sa balaang kasulatan, mangyamiid. Kaya kung mangyamiid kamo, kamo ang naigo sa balaang kasulatan. Pamati kamo. Mao na karon ang kapanahonan sa inyong pagbag-o. Biyain niyo ang sala sa inyong naandan kaniadto ug duol kamo kanako. Kung nakaila kamo kanako, nakadungog kamo sa akong tingog. Anak sa tao. Apan kung naa kamoy garbo, dili gid kamo motuo. Pagbantay ka. Kay mao na karon ang kapanahonan nga handaan nagkadunot ug ang bag-o gihiusa gikan sa daan. Pangitaan ninyo ang kamatuoran. Kung makita na ninyo ang kamatuoran, adto kamo, pabilin kamo kaniya. Tanawa karon kalibutan mo daw na. Mo sila.
Ug ang mga tao nakibig. Usbon ko pamati kamong akong katawhan nga nagatuo kanako ug nakaila kanako. Apan kamong wala nakaila kanako ug kamong nakapabot-abot, wala ko nagkinahanglan kaninyo. Ang gusto lang kanako dapit ka, ang dili ko sa makita. Pagbantay ka. Pangitaa gyud ninyo ang kamatuoran sa balaang kasulatan. Kung nakaila kamo kanako, muduol ka. Apan kung patyon niyo ako, dili ko gisakti. Kaya naa ang kapanahon. Pamati. Pamati ka. Pamati.
Ug gidawat na inyong parente ug mga higala. Salamat nga nagpaubos mo sa inyong garbo. Unya ako ipaila na gyud ang akong kaugalingon. Tao ko para ninyo. Ubos pa man gani ko ninyo. Pero gisugo ko sa Espiritu aron patagon ang mga libaong, ang mga gansang-gansangon, abonohan ang libaong. Istriton ang atong mga hili nga dalan. Sama pananglit sa pagbasa sa balaang kasulatan. Dili na ta magtuo-tuo kung kinsa pa makaluwas. Kay gipapandong ko sa kalayo sa Espiritu. Gisugo ko sa Dios. Mga isulti nako ang kamatuoran. Sulugoon lang ko niya. Ulipon ko niya. Mga kapasayloa ko ninyo kamong akong mga kaliwat ug mga parente. Mas maadlaw sa reunion ug kalibutanhon. Magpalayo ko ninyo. Kay dili na makaya sa akong konsensya sa kalibutan ug pagpakarong ingnon. Kay kasagaran sa kalibutanhon, ana amang kalipay, paghubog-hubog, dili ba? Pag-istorya og kalibutanhon.
Pasaylo ako na murag patay na ko ninyo sa inyong diya kaninyo. Kay kaniadto kinsa man ko, dili ba? Pero magsulti ko, pasaylo po ko ninyo, hait gyud kog sinultian. Kay dili na nako kamo akong kaliwat kung dili kamo motuo nako. Dili na pud kamo akong higala kung di kamo motuo nako. Gihatag na nako akong kaugalingon ngadto sa Dios. Gihatag na. Tanawa ko ninyo. Bisag unsa na lang, wala na ko sa kalibutan nun. Salamat nga nangita pa mo nako. Salamat nga motuo pa mo nako. Salamat nga magpaubos mo sa iyong kaugalingon. Kay ubos man jud ko ninyo, dili ba? Salamat nga mukaon na mo gahi, gahi ko manulti. Kay kamatuoran jud akong gisulti kaninyo. Basa to sa balaang kasulatan para makasabot mo nako. Basa pod mo. Dali kamo. Mupandong ko niyo sa kalayo sa Espiritu. Mupandong ko niyo sa kalayo sa Espiritu. Nabunyagan naman mo. Diba? Nabunyagan na mo sa inyong mga tinuan. Ug lain-lain man tag mga tinuan, di ba? Bisan ako, nagpabunyag man ko. Isugo lang ko sa Diyos. Siya ang Diyos ang akong ipadala. Ispaila kaninyo. Siya ang nagtugyan kanako sa Espiritu dinhi kanako. Ug siya ang ako ang agalon. Siya dili kamo. Siya. Bisag kamo ako mga igsoon. Dili kamo igsoon sa espirituhanon kung dili kamo motuo sa akong gituohan. Igsoon lang ta sa kalibutan. Ang kalibutan karon laglagon man nimo sulaog ni sa dili madugay na anas pa ang kasulatan. Kaya paminaw gyud mo. Paminaw gyud mo. Kung nag-ani mo nako diri nakig-away ako, wala ko nakig-away ninyo. Kung ani mo diri aron maniid ako og ang naon ko ninyo nga daotan na dili. Paniid ko ninyo sa gugma. Di ka panid-an ko ninyo sa pagbantay lamang kay ang mga tao ra ba kana ang garbo. Dili iya ko na akong maayong gibuhat. Para karon sa una, di ba? Daghan kog mga gibuhat kaninyo bisag sa simbahan. Kamo mga pari, kamo mga pastor, kaila mo nako. Kamo akong makalit, kaila mo nako kinsa ko. Pasayloan lang ko ninyo, dili na ko makauban-uban kaninyo sa kalibutan hon. Dili na. Kung makita ko ninyo nga palahubog, dili na. Sakit kay na kaya akong kasing-kasing, patayin ako. Patayin ako sa kalibutan nun. Isulti na ko ninyo, patayin ako sa kalibutan nun. Apan buhi ko sa espirituhanon. Ug ako ang gisugo sa Dios. Tanaw, basahan niyo ang John 16. Magtatabang ako, gipatabang ko sa mga pare o sa mga pastor. Pero ang mga pastor ug mga pare magpakarong ingnan nga sila makaluwas. I'm sorry ninyo. Dili.
Pero wala nagpasabot kay away kay ginaupin ko manugto. Hait ko manugti naanas BALAANG KASULATAN kasabot gyud mo ana. Usbon ko, gipadala lang ko sa Dios aron magpandong sa kalayo sa espiritu. Magbunyag ko ninyo sa kalayo sa espiritu kay binunyagan naman mo. Wala ko nagtukod og relihiyon, wala. Salamat kaninyo ha. Salamat kaninyo nakaila pa nako. Salamat kaninyo nahigugma pa sa Dios. Salamat sa kaninyo nakaila kamo sa Dios nga akong gipaila kaninyo. Ang Dios ni Jacob, Dios ni Moises ug ni Abraham. Salamat, salamat kay ninyo. Dili kamo magpandong ko ninyo. Magpaabot kamo, magpaabot kamo, magpaabot kamo, magpaabot kamo. Ingon nga nagpaabot ako kaninyo. Nagpaabot ako kaninyo. Nagpaabot ako kaninyo. Nagpaabot ang Diyos kaninyo. Nagpaabot ang Diyos kaninyo. Nagpaabot ang Diyos kaninyo. Mao kana ang buot ipasabot ang Diyos Espiritu. Diyos Espiritu. Diyos Espiritu. Musugo o mugamit sa tao nagpakamatay para sa kalibutan. Diyos ang Espiritu. Ang Diyos Espiritu. Ang Diyos. Kaluwasan. Biyain niyo ang sala. Huptin niyo ang gugma. Huptin niyo ang gugma. Paano na karon musuko mo nako kay naa pa mo'y sala mga garbo. Mga garbo, taas pang pagkamapaytason biyain ninyo. Kay nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas. Mao na karon naa sa BALAANG KASULATAN mobanhaw na ang mga patay. Mobanhaw na ang mga patay kana nagawali ng pagkarong ingon. Kanang mga tao nagasimba nga wala gyud nagatuman. Biyain yung sala. Biyain ninyo. Adunay bagong yuta, adunay bagong yuta, gisugo lang ko sa bagong yuta. Gisugo lang ko niya para sa bagong yuta. Kaya ang inyong sundon mao man si Kristo, mamatay kamo. Magpabilin kamo sa kalibutanon. Magpabilin kamo sa kalibutan, kay kalibutanon ang inyong pangandoy. Magpabilin kamo sa kalibutan, mao na ang mga sala. Mao na ang sala, hapog sa kalibutanon. Hapog sa kalibutanon og kabalaka. Musilaob kining kalibutan ug dad-on ko kamo sa bagong yuta. Agig preparasyon sa bagong yuta. Magwali ko sa bagong yuta. Magwali ako ngayon tanon. Magwali ako. Magpandong ako sa kalayo sa espiritu. Pagpaubos intawon kamo, pagpaubos mo. Kung magpaubos mo, makasabot mo nako. Makasabot mo nako kung magpaubos mo. Makasabot mo nako kung anaa kaninyo ang gugma. Kung mahigugma kamo sa Dios, nakaila kamo kanako. Nakaila kamo kaniya nga espiritu. Nakaila kamo kaniya nga espiritu. Padayon kamo. Padayon kamo. Kung dili kamo manhi kanako, padayon kamo. Kamo ang mag-igo, kamo ang magdesisyon sa iyong kaugalingon. Basta ayaw ko niyo basula. Ayaw ko niyo basula. Ayaw ko ninyo basula. Nag-abot sa panahon. Ayaw ko niyo basula. Ayaw ko niyo basula. Ayaw ko niyo. Ayaw ko niyo.